Minsan, hindi na kailangan ng direktang mga salita o pahiwatig para malaman kung may nararamdaman na ibang klase ng atensyon ng isang tao, lalo na kapag ang taong ito ay iyong kumare, na kadalasan ay tapat at maaasahan sa mga simpleng usapan. Pero paano kung ang simplicity na ito ay nagiging dahilan ng mga hindi inaasahang sparks ng attraction? Kung napansin mong may mga hindi normal na vibes mula kay kumare, baka may mga senyales na hindi lang basta kaibigan ang turing niya sa'yo. Kung ikaw ay isang lalaki na hindi sigurado kung paano tinitingnan ni kumare ang inyong relasyon, narito ang mga palatandaan na baka nabibitin siya kay kumpare at baka gusto niyang magpakamot sa'yo. Number 1, titigan mo siya direkta sa mata ng malagkit at kapag malagkit din ang naging titig niya sa'yo, tiyak magpapapuntos na yan. Minsan, ang mata ang pinakamahalagang salita sa isang tao. Kung titingnan mo siya ng may malalim na pagnanasa, matutuntun mo kung may nararamdaman siya o wala. Hindi kailangan mag-usap para malaman mo kung may nangyayari. Kung ang titig niya sa'yo ay hindi ordinaryo, isang titig na matagal, parang pinaparamdam sa'yo na may ibang kahulugan, may posibilidad na may nararamdaman siya. Pwede kang maghanap ng pagkakataon na magkaroon ng eye contact, lalo na kung tahimik kayong dalawa at pagmasdan ang reaksyon niya. Kung napansin mong malagkit at hindi siya umiwas sa mga mata mo, baka may gustong iparating. Lahat ng mga maliliit na signal ng attraction ay lumalabas sa mga simpleng galak na ganyan. Kung siya'y kumare mo, kadalasan makikita mo rin ang kanyang mga mata na naglalaman ng mga lihim na hindi kayang ipaliwanag sa salita. Hindi laging madaling makuha ang atensyon ni kumare sa ganitong paraan, pero kapag naipakita mo ito ng natural, magkakaroon ka ng pagkakataon na magpasimula ng isang bagay na mas malalim pa sa pagiging magkaibigan. Ngunit, tandaan na ang titig ay may lakas, kaya't huwag mong gawing uncomfortable o creepy. Kung sobra ang tagal ng pagtitig mo, magiging awkward ito at magpaparamdam sa kanya ng pagkabahala. Sa halip, ang mga mata mo ay dapat magbigay ng sign na may interest, ngunit hindi mo siya pinipilit. Kung magagawa mong maging present sa moment na ito, isang titig na hindi agresibo, ngunit may malalim na kahulugan, ang hindi pagkakaintindihan ay magiging hindi imposible. Kapag nakita mong hindi siya umiwas, at kung minsan siya mismo ay pinipilit niyang patagilid na tignan ka, ang titig ay hindi na lamang simpleng mata na tumingin.
Nagiging isang paraan ito para siya ay magpahayag ng nararamdaman, kaya't magbigay pansin sa detalye ng kanyang reaksyon. Hindi lahat ng tao ay komportable sa ganitong klase ng eye contact, pero kung ang titig ni kumare ay may kasamang lambing at hindi pag-iwas, sigurado kang may kakaibang kahulugan ito na siya mismo ay maaaring nagsisimula ng hindi aminin sa kanyang sarili. Bago tayo magpatuloy, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe, pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos. Number 2. Mag-umpisa ka ng mga green talks at kapag game siya sa mga ganung usapan, tiyak naghahanap siya ng saya na hindi naibibigay ng asawa niya. Hindi mo kailangang maging bastos o magtangkang magbiro ng malupit, pero kung magsisimula kang maghagikgik ng mga usapang may kahulugang higit pa sa karaniwan at kung siya ay nagpapagame sa ganitong usapan, malaki ang posibilidad na may nararamdaman siya. Halimbawa, kapag ikaw ay nagsimulang magbiro tungkol sa mga bagay na kadalasan ay hindi pinag-uusapan sa mga kaibigan, at kung tumatawa siya ng may konting kilig at hindi siya umaiiwas, ibig sabihin may spark na nabubuo. Ang mga ganitong klaseng usapan ay nagbibigay ng pagkakataon para kay kumare na mag-open up ng hindi direktang pagpapakita ng interes. Hindi ito kailangang mangyari sa harap ng ibang tao. Mas malakas ang epekto kapag kayong dalawa lang. Ang mga ganitong exchange ng banter ay isang pahiwatig na siya ay naghahanap ng kasiyahan na hindi natutugunan ng asawa niya. Kaya kung siya ay patuloy na nagiging game sa mga ganitong klaseng biro, maaari mong ituring na isa itong pagkakataon para paikutin siya patungo sa mas personal na usapan. Pagminsan, ang mga usapan na ganito ay hindi lang basta biro o pagpapakalma ng awkward na sitwasyon. Nagiging isang strategy na ito para magtago ng mga tunay na nararamdaman na masyadong tabu o mahirap pag-usapan ng diretso. Kung siya ay patuloy na tumatawa o nakikialam sa mga green jokes na ibinabato mo, mas malaki ang chance na siya mismo ay naghahanap ng paraan para mapunan ang hindi niya nakukuha sa relasyon nila ng asawa. Hindi ito palaging obvious, pero ang maliliit na senyales ng interest ay makikita sa mga reaksyon at galak sa mga jokes na may hindi pagkakaintindihan. Kung kaya mong gamitin ito upang mapatagal ang inyong usapan, makikita mo na nagiging komportable siya sa mga pahiwatig na ito. Number 3, gumawa ka ng moves na magkadikit ang katawan niyo at kapag nagpabaya siya at okay lang sa kanya ang physical touch ninyo, naku, swerte mo.
Isa pang palatandaan na maaari mong abangan ay ang pagiging komportable niya sa physical touch. Wala nang mas direct pa kaysa sa pagpaparamdam ng iyong presence sa pamamagitan ng katawan. Hindi mo kailangan ng malalaking galaw, isang simpleng pagdaplis ng kamay o pagbangga ng katawan kapag magkasama kayo ay maaaring magbigay ng signal kung siya ba'y naa-attract sa'yo. Kung hindi siya nag-iwas o nag-react ng awkward sa mga ganitong maliliit na moves, may posibilidad na hindi lang siya kumare sa'yo kundi may nararamdaman siyang higit pa dito. Isang simpleng halimbawa, magkasama kayong naglalakad, tapos napasabit ang iyong braso sa kanya o kaya naman ay nagkasalubong ang inyong mga katawan sa daan. Kung hindi siya umiwas o ipinakita ang kahit anong hindi komportableng reaksyon, malaki ang pagkakataon na may naiibang nararamdaman siya. Minsan, ang mga simpleng aksyon na ito ay may malalim na kahulugan at nagbibigay ng senyales ng posibleng paghanga. Bilang karagdagan, kung napansin mong hindi siya komportable sa ganitong sitwasyon, pero hindi siya gumagawa ng paraan upang mag-alis o magtakip ng katawan, itinuturing mo ng isang open invitation ang pagkakataon na ito. Kung nagiging natural ang pagdikit ng inyong mga katawan at hindi siya nag-aalangan, ibig sabihin may permission na siya na hindi formal ngunit may signal ng openness. Minsan, ang pagkakaroon ng physical connection ay hindi lang pagpapakita ng pagkakaibigan, kundi isang method para malakas ang dating at magbigay ng intimacy na hindi ipapaalam ng words. Kaya kung siya mismo ang nagiging comfortable, hindi malayong maghintay ng tamang pagkakataon upang mapalalim ang inyong samahan. Number 4, lagi mo siyang i-chat ng mga sweet messages at kapag nagugustuhan niya ang mga sinasabi mo, tiyak malaki ang chance mo sa kanya. Isa sa mga paraan para makuha ang atensyon ni kumare ay ang pagpapakita ng malasakit sa pamamagitan ng mga sweet na mensahe. Hindi kailangang maging sobrang cheesy, ngunit kung ang mga simpleng salita mo ay nagsisilbing pagpapahayag ng iyong pagpapahalaga sa kanya, makikita mo na magiging maligaya siya. Halimbawa, kung nagpadala ka ng mensahe na nagpapakita ng iyong concern sa kanyang araw, o kaya naman ay binati mo siya ng "Magandang umaga, kumare, sana maganda ang araw mo," at siya ay naging responsive at tapat sa pagsagot, malaki ang posibilidad na nagugustuhan niya ang atensyon na binibigay mo sa kanya. Minsan, ang mga simpleng gestures na ito ay nagpapalalim ng relasyon at nagiging trigger para maghangad siya ng higit pa.
Kung lagi siyang nagiging game sa mga sweet na texts at pinapakita niyang natutuwa siya, hindi malayong siya na mismo ang maghahanap ng pagkakataon na magkasama kayong dalawa. Kapag nagpapadala ka ng mga mensahe na nagpapakita ng malasakit, hindi lang ito isang simpleng pagpapakita ng kabutihan, kundi isang invitation para ipakita niya ang kanyang nararamdaman. Kung nagiging regular ang kanyang sagot sa mga mensahe mo at tila may kasamang pagpapakita ng excitement, isinasalamin nito ang pagtanggap at pagiging interesado niya sa mas personal na interaction. Kung hindi siya nag-aalangan at tila may isang warm na pagtanggap, magbibigay daan ito para mapalalim ang inyong komunikasyon. Hindi na lang simpleng kumare ang turing niya sa'yo, kundi may connection na siyang nararamdaman na mas malalim pa sa pagkakaibigan. Number 5, pabiro mo siyang ayain mag-date at kapag pumayag, alam mo na ang dapat mong gawin. Ang isang simpleng biro na may halong pagtukso ay minsang nagsisilbing paraan para malaman mo kung may interes siya sa'yo. Halimbawa, isang gabi, pagkatapos ng kasiyahan sa isang kwentuhan, pwede mong pabiro siyang ayain na mag-dinner o magkape lang sa labas. Kapag tumugon siya ng positibo at hindi siya nag-atubiling sumama, may chance na siya ay interesado. Kung masyadong mainit ang kanyang pagtanggap sa imbitasyon, wala nang mas malupit pa sa senyales na iyon. Sa ganitong pagkakataon, makikita mo na siya mismo ang naghahanap ng pagkakataon na mas makilala ka pa at hindi lang siya kumare, siya rin ay naghahanap ng bonding na walang asawa. Ang simpleng pagpapakita ng interes na ito ay maaaring magbukas ng mas malalim na relasyon. Kung sa mga ganitong sitwasyon hindi siya natatakot o nagdadalawang isip, tiyak na may posibilidad na nais niyang subukan kung ano ang nararamdaman niya. Tandaan, kapag tinanggap niya ang iyong pabirong imbitasyon, hindi na lang ito isang usapang wala lang. Kapag pumayag siya, tiyak may pagnanasa o pagka-interes siya na tumuloy sa isang mas seryosong pakikipag-ugnayan. Kung ikaw ay magaling maghintay at magbigay ng tamang pagkakataon, hindi malayong magkaroon ng mas matibay na relasyon na may deeper connection. Ang simpleng imbitasyon ay isang test na kapag pumayag siya, may mga susunod pang mas exciting na mangyayari. Kung nakita mo na ang mga senyales na ito kay kumare, ibig sabihin ay may naitatag na espesyal na koneksyon sa pagitan ninyong dalawa.
Hindi lahat ng magkaibigan ay may ganitong klaseng interaction, kaya't kung nakakaramdam ka ng mga malalalim na pagtingin at mga kakaibang reaksyon mula kay kumare, huwag mong palampasin ang pagkakataong magtuloy-tuloy ang inyong relasyon. Hindi mo kailangang maging agresibo o magmadali, pero ang mga maliliit na hakbang na ito ay magbibigay daan para maging malinaw kung ano ang nararamdaman niya. Kung tama ang timing at pareho kayong game, baka magbukas ang pinto ng isang relasyon na hindi lang basta kasamahan, kundi mas malalim na pagkakaintindihan. Huwag kalimutang mag-obserba ng maigi at tandaan, minsan ang mga simpleng bagay ay may mas malalim na kahulugan. Ang pinakamahalaga ay maging aware sa mga maliliit na signs at maghintay ng tamang pagkakataon upang magtuloy-tuloy ang inyong relasyon. Kung ito ay natural at pareho kayong naa-attract, hindi malayong makamtan ang isang relasyon na puno ng tamang chemistry. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.